Good morning mga kaswelo, maayong buntag sa tanan, tibuok kalibutan. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyo. Ayan, uh, God bless sa atin lahat. Isang uh, thank you kaya po Ginoo sa panibagong umaga na ito. Ayan, uh, ako'y muling uh, masisilayan nyo na naman po dito sa bukid. Ang gagawin ko po dito ngayon araw ay uh, una, nagpastol na ako sa kalabaw. Pero meron pa akong isang kalabaw na hindi pa napastol, na ilipat si Jason. Uh, doon ako patungo sa kanya ngayon. Tapos uh, uh, si Momo at saka si Claudia, schedule nila ngayon sa pag-inject. Magtuturok tayo ngayon. Uh, vitamins at saka pamurga. At uh, tungo rin ako sa kambing, siyempre, para i-check yung mga nanganak at yung mga baby. At uh, isprehan yung hindi pa na-isprehan, yung dalawa kahapon na bago <laughs> na niluwal. Na hapon na kasi nung niluwal yon, basa pa, hindi ko pa inisprehan. So ngayon natin i-isprehan, check natin yung mga alaga natin kambing. So medyo ano ako ngayon mga kaswelo, medyo ginanahan pa akong lumusong sa bukid. Gawa ng uh, dumadami yung ating alaga. Ngayon, ah, uh, pagkatapos ng gawain ko dito sa bukid, makapagpurga, diretso ako sa bahay kasi uh, uh, magsisimba po kami. Ngayon, araw ng Sabado ngayon, uh, may pare na pupunta sa ano sa chapel namin sa Sitio Tawi-Tawi. Ngayon, uh, may lumapit nga sa akin, baka daw pwedeng bigas na lang daw yung sa akin. Eh, papakainin namin yung pare. Oh, wala namang problema kasi nakapagpakiskis tayo kahapon. So magbibigay kami ng uh, isaing na lang, is ipinasaing ko na lang ni Missus para uh, dalhin na lang dun sa chapel na luto na. Alas nuwebe pa naman yung misa. So matapos ko pa siguro yan, makapagpurga pa siguro ako bago ako tayo makauwi. Kaya meron na naman po akong activity ngayon sa may aatinan ako meeting, special meeting daw. Pero mamaya pa naman na hapon. Uh, special meeting sabi ni barangay captain namin. May pag-uusapan kaming importante. So maya-maya pa naman hapon, so makagawa-gawa pa tayo dito sa bukid. So ganyan lang po mga silo, habang pre sa barangay, buhos full time dito sa mga alaga natin. Uh, si Bro Renato, uh, magdahan-dahan na lang daw siya doon, mag-araro-araro. Oh, ganun ang setup ngayong araw po ng Sabado.
Uh, ano pa kasi tawag nito? Kasi sa mga may charter night pa na kami na gaganapin, mga opisyal. Kaya ayan ang setup natin ngayong araw. Medyo ab- abala na naman po ako ngayong araw. Ang Sabado, sana lahat ng yan ay magawa ko na okay, walang walang problema ba. Ayan. Sana maikutan natin lahat yan. Lipat ko muna si Jason bago tayo akyat doon. Tapos dalhin natin dito sa kubo si Claudia at si Momo para dito natin pupurgahin. So yan. Magandang umaga po sa inyo lahat mga kaswelo. Yan. Ingat pa, pa uh, ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Sa mga pumupunta pa sa papunta sa kanya-kanyang trabaho. Ingat sa pagmamaneho. Lalo na yung mga ating mga O F W dyan. Good morning sa ating lahat. At batiin ko lang po si Sir Ervin Dizon at si uh, Dennis Cortez. Yan, Sir Dennis Cortez. Uh, solid fan, solid fan from uh, Apalit, Pampanga. Ayan, uh, maya pangabak po. Kaya kayo, uh, Sir Dennis Cortez. Ayan, uh, miminga ko po. Uh, maya pangabak kaya kayo. Yan, uh, buong Apalit, Pampanga. At siyempre, king uh, Kapampangan Ken. Yan. Shout out kaya kayo. Maya pangabak kaya kayo. Ayan, shout out nga rin pala kay Kabakal. Yan, pasensya na at hindi ko na naman nasagot yung iyong tawag. Gawa ng uh, uh, si Missus ang nakasagot dahil uh, nandun ako sa barangay kagabi. May ano lang, importante lang. So, hindi ako natsimpuhan. So, abangan niyo po yung uh, pagpasyal uh, ni Kabakal dito sa ating lugar. Malapit lang naman po yan. Ormoc, bye-bye, sus, napakalapit lang. Walang isang oras ang biyahe. Ayan, ayan, abang-abangan niyo po mga kaswelo. Hello! Hello! Good morning! Ayan po mga ating mga alaga. Ayan. Yung cute nila mga kaswelo. Ngayon, isprayan ko yung dalawa. Tapos baba na ako para mapabilis yung ating trabaho. Marami pa tayong uh, activity ngayong araw ng uh, Sabado. Ayan. Atin ang ano, oh, Combinex. Ang kasakasama natin. Di, pahiram. Pahiram. Ay, pahiram. Poging-pogi. Ito yung medyo malaki mga silo. Oh. Yung unang labas kahapon, mabigat siya. Hmm. Spray lang. Spray lang.
Hmm. Kapag na-sprayan kasi po kaagad, agad matutuyo. Oo. Isa. Hmm. Wow, ang lulusog nila mga kaswelo, oh. Malalaki sukat, oh. Oh. Hi ka sa camera. Oh, cute, diba, oh. Mga lalaki. Big, big boy. Mm. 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 <laughs> Ganda, oh. Ay, pugi pala kasi lalaki. Mm. Yan, tama na. Ayos. Segundahan natin yung isa na nilagyan kahapon. Tinalo pa ito mga kaswelo. Ito, mas malaki pa yung yung ano, yung dalawa. Yun. Mas mabigat. Oh, tuyo na, oh. Nisprayan ko kahapon. Hmm. Ano, tapos na. Mag-hi ka. Ito maganda. Oh. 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 All white siya. Mm, hindi ko na. Ah. Parang triplets lang mga kaswelo. Sabay lang po silang ipinanganak. Ito umaga, pinanganak. Ito naman hapon yung dalawa. Ayos, tatlo. Ang bagong membro. Dalawang lalaki at isang babae. Ayos. Oh. Good morning. Lalaki na sa nanay mo. Milk na kayo sa nanay. Mm. Mm. Ang nanay mo. Ikaw. Ikaw black and white. Ah. Mm.
Yan po mga kaswelo, nandito na tayo sa kubo at nahahakot ko na rin o nandito na si Claudia at si Momo. Uh, umpisa na natin magpurga mga kaswelo. So, itong pagpupurga natin ay first time kong gawin sa baka. Eh, sa kambing eh, subok na subok na subok na natin, subok ko na po. So itong baka ay panibagong experience na naman po ito. Pero nagpaturo na ako sa technician, kinontak ko na. So ito nga ang ating mga medisina na gagamitin. So ringilia, itong ivermectin, ano, silyado pa. Para ito sa Momo, yung bisiro. Momo ba? Tapos ito yung ating i-inject sa vitamins nila. Tapos yung pamurga ni Claudia. Nakabalot pa. Buksan na natin. So first time natin gawin to mga kaswelo. Uh, charge to experience to. Eh, ako nang mismong magturok para ma-experience din natin. Eh, paano natin malalaman kung hindi natin susubukan, di ba? Kaya kung may pagkakataon, eh, kailangan subukan natin. So, itali ko muna si Claudia. So, bali sixty milliliters to. thirty milliliters. Kaso forty lang ang ating ano. Yung sobra doon sa mga kambing natin eh, i-apply yung sobra na balbasin. Eh, umpisa na natin i ano, tali. Ayan na, mag-umpisa na tayo magpurga sa baka. Gamit natin balbasin. Yan ang turo sa atin ni Boss Nel sa Kabanya. Ang technician. Sa Gaas, taga-Gaas no? Oh, taga-Gaas. Shout out, sa, shout out boss. Ito, magpurga na ko. Testingan tapos pagkatap uh, mag-inject tayo. Subukan natin. Shout out kang Boss Nel Kabanya. Subukan ko yung trabaho mo boss kung ano ba, madali ba.
Na. Ya sa jangilit na.
Mukuha na sa kuan. Pero ang nangipon ni yung nangaglag.
Very good. Tapos inject. Nag-ano ang itong bilo. Ting. Tapos Belamyl. Dali na dakpon natihan.
Yung mga purga pod.
Hmm. Inject mo na ron. Ano mo nate, ato na purgahon na daghan man na sina. Pero ang mga tanah sa mga tanah sa ta.
Hmm.
Ni ah, wa pa may tulok buwan na siguro para sa purga.
Purga na itong Enero, wala purga nila.
Mga tanah sa kanos ah otro purga. Eh.
Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. Upat ka buwan na. Hindi ko siya di na purga kay di ay ra bang buntis na.
Adi na na pwede eh.
Mga dito sa pagpabalik purga na.
Oo. Ere na!
Ya, sa baga.
Yeah. Okay. Bisa ni ano no? Boy ano, mangawa man nag Dakpo na ni kuan.
Asa purga natin. Madal si Pika.
Gamay ay mahigot oy. May kang dako. Di nga mapugngan bengay.
Oo, oh, saan ko ano? Takal sa ako. Tapos uh, yung nati naman, nati. Testingan na to. Gagamitin natin pamurga, ivermectin sa nati.
Maka <laughs> ilan Tagalog na te.
Aw, ano, ah, <laughs> sa Tagalog sa nati. Basta baby.
Di.
Bisiro. Shake muna pala.
Dakon. Dapat
Mo. Mo. Hindi ka mo.
doon ka na. Ayan. Hmm. Hmm. So, nga. Magapos. Ama, tuok. Hmm.
Ay, ay, ay. Mm. Mission accomplished. Very good. Oh,
Iya po. Sumandol yan sa mga bag sa mga anak ay ang Pilipin sa baka.
Lungay.
Baway siya, baway.
Lungay o kuan ba? Sungay.
Ayos. Ah, uh, two milliliters pala, two milliliters na ivermectin at one milliliter na Belamyl yung doon sa bisiro or sa nate, yung anak. Mission accomplished na. Kaya mga kaswelo, nakapag uh, inject na tayo sa baka first time. Uh, nakapagpurga na rin. So at least nakaroon na naman tayo ng panibagong experience sa pag-inject ng baka. Ngayon, pastol na natin to para magpa-swimming pa ako sa kalabaw. Tara! Ayos! Sabi ni Roger, ano, maganda daw talaga klase itong baka na ito. Tsaka yung anak niya, matangkad daw. Yes. Tara, mamaya, mag-iinom kayo mamaya. Balikan ko lang kayo para magpainom. Ha? Ngayon, dahil uh, pinurga ito, ilagay natin ito sa malilim na may damo. Uh, makapag-swimming sa kalabaw, makakauwi na kay wala pa tayong almusal. Magsisimba kami ni Missus ngayon sa kay sa chapel namin. May pare at saka magbigay kami ng pagkain. Ay, dito tayo. So two milliliters pala ang naibigay ko sa momo ni ng baby. two milliliters na ivermectin tsaka one milliliter na Belamyl. forty milliliters naman sa malaki na pamurga. five milliliters naman na Belamyl sa malaki sa nanay. So magpapaswimming muna ako sa kalabaw mga kaswelo.
Idot.
Hmm.
Idot ba idot?
Ako sa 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 sa.
Para magungot. Eh, daw tayo inong kabaw.
<laughs> Mali no kabaw eh.
Eh.
<laughs> Okay na?
Tumbam na. Kana asa ba?
Eh, bra. Eh. Ah, yung kalabaw natin eh, ano. Eh. Eh. Mm.
Tawaan bas law nagkita ito.
<laughs> Ayan si Kanato. Ah, niready na niya yung kanyang ano. Pero mamaya na, no? Mamaya na, no? Ah, unya na daw.
Maya bay karo totoo ba sa kay?
Ah, sige.
Nanay agi nimo ini kulit nimo ri.
Oh, sige. Eh, magpa-swimming tayo, ano, nabilad na.
Nabi ka rin ka ba?
Ha?
Nabi ka rin ka ba?
Ah, sige lang. Kung araro si Kanato dito mamaya, magdala tayong tanghalian. Dito na nga po pala kami sa chapel, mga kaswelo. Ay, si Father, oh. Mga on, mga on.
Easy ka mo.
Bless na ka, Ninang.
Pag binubusan, baby. No? Ilayo mo no?
Buntag ha, alas nuwebe. Atong liturhiya ugma.
Kain, kain, kain.
Dali, dali na. Dali, dali. Ayaw, dali na. Dali, dali. Ilog naman.
Ayaw ko lang mo pamista.
Brownies, be. Brownies.
Di ay pista na
Ah, pagkatapos magsimba, merienda. Ay, pagkain pala, tanghalian. Sige. Kumakain ako ah.
Ito yung bata ko. Ngayon, ito na ako.
<laughs> Kargahin muna natin yung inaanak ni Missus Anak ni Joanne, anak ni kinakapatid ko to. Dahil kumakain sila. Hmm. Hmm. Inaanak ni Missus Anak ng aking kinakapatid din. Hello! Papa Ching Ching! Oh, yun. Kumain sila doon, mga swelo. Yung ako, kakain ko lang. Galing sa bukid, busog pa. Oh, pagkatapos ito, balik kami sa bukid agad. No, Jay? Bibi Jay, oh. Hello!
Buti hindi siya umiiyak. Asan?
Oh, kain na sila, mga swelo. Ang ulam nila. Sa sudan niya, kaldereta.
Kaldereta.
Kaldereta manok. At saka iskabitsi, sweet and sour. Sila ang kumain sa pagkain ng pare. <laughs>
Maringason kay.
Uh, busog pa daw si Father eh.
Kanang wamay, wamay.
Busog pa si Father kaya yung kakanin lang kinain.
Maadto na po.
Sila ang bumanat. Ayan, dala natin ano, dala natin kanin.
Mista tanga to kaalan kay
Mato gid pare kay sa punta.
Bitaw no?
Di butan mo to siya.
Oh,
Ilaw ito. Katong sa una pag anhi na primero sa daan ba tani kuan nga.
Yung ating binatakan ng skim coat dati.
Kuan sa una pag
Ah, pinarepit, gumanda mga silo.
eh, si Jason ba Jason?
Oh, ayos. Ang chapel.
Kanta natin si baby. Kanta tabi. Kanta ta na. Uy, ito malaway, oy.
Kana si Papa kay cowboy mo na.
Kay buti-buti mo, Panginoon,
Pero
sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal.
nagpahipi man ko ay kanina oy.
Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan.
May kaya Marvin.
Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos sa akin nagmamahal.
Ang Pinapista ko kay murang bugoy simbahan ko. Ang pinapista ba hindi kay nangaraan na, nangaraan na sila.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw.
Pinapista. Ha? Dali na, ma'am.
<laughs> Tanaw si Daw.
Dali. Kanang Naghugo tayo. Wala na. Klaro. Dali. Kaon na tabin.
Dah, mau pa magkaon bita na ho. Kita lang.